Inihaw na unli wings naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid, mga kamangyan.
Dahil sa
Wakas ay makikita ko na ho sa personal yung mga sikat na artista at influencer na napanood ho nating lahat ay for the go!
na
Ay nagulat nga ni ho ako nitong nakaraan, gawa na nakatanggap po ako ng message mula ho doon sa staff ni Miss Toni Gonzaga. Ay ina-invite nga ni ho ako gawa ng may premiere night nga ni ho yung new movie nila na may Sassy Girl. Wow daw! Ay syempre ho, sobrang excited ko gawa ng hindi ako makapaniwala gawa ng syempre may mga artista doon. Ando sina Miss Alex Gonzaga, sina Ma'am Melay, ando sina Mami Pinte, ganyan. Ay grabe! Andun din ho yung mga sikat na influencers, sina Ma'am Zainab, sina Cong TV, Miss V, Whamos, kung sino-sino pa.
Boss Toyo,
Pagkasabi nga ni ho noon sa akin, parang gusto ko na agad mag-impake. Gawa ng alam niyo naman ng mga kamangyan, lagi lang kaming andini sa bukid, dagya lang kami makaluwas, ganyan. Tapos biglang a-invite sa gayon, ay talaga namang for the go. Pati ho nung unang sinabi yun yung premiere night, hindi ko nga ni alam kung ano yung premiere night. Tapos syempre, nag-search-search pa ako, na ano ba yung premiere night? Tapos nung nakita ko na, yun pala yung mga nalakad sa red carpet, tapos may mga tao, tapos maraming camera, gayaan.
Tapos
So <laughs> talagang nakakakaba na nakaka-excite. At bago nga niya ako lumuwas kako, ay magaluto ho muna ako din sa aming bahay kubo. Pagluto ko muna sina nanay, sina tatay, gawa na mamimiss nila yung luto ko. Huy, feeling. Ay, mahilig din ho kasi kami sa unli wings, mga kamangyan. Pero ngayon, ang gusto namin na luto doon yung inihaw baga. At dahil nga niho, marinate muna rin mga kamangyan, ay dinaglagay na ho ako diyan ng bawang, sibuyas, kalamansi juice, asukal, spring onion, 1,300 pieces na paminta.
toyo,
Huy, binilang. At huli ko nga niyong nilagay din ay arihong oyster sauce. Ay for the go. Tapos ayan, mekos-mekos na yan ni Insan. Huy! Ay muntik ko pa man din makalimutan diyan na ilagay aring liempo, kaya ayan at hinabol ko na. Para syempre magkaroon din ng lasa, aba naman. Tapos ababad lang ho yan ng mga 20 days. Uy, sobrang tagal, halos isang buwan. Ay medyo namang problema pa nga niyo kami ng konti ngayon mga kamangyan. Gawa ng ang gusto sana namin. Ay doon nga niyo lutuin sa labas ng bahay kubo.
Min.
Gawa ng doon sa labas, masarap talaga mag-ihaw.
Go.
Gawa ng syempre malawak.
Kaso
So nga nila ako kapag din naman sa loob ng bahay kubo, syempre medyo yung usok, medyo mainit. Gawa ng parang lechon yun eh.
gawa ng
Wow, lechon.
at
Dahil nga niyo parang barbecue yung agawin din ng mga kamangyan, ay di ayan at tinuhog-tuhog na ni Kim. Para medyo madali-dali ding maluto, para sabay-sabay na.
nung una
Una nga niyo, medyo nahirapan pa kami sa pagtuhog-tuhog diyan. Gawa ng syempre, ereho ay pakpak ng manok. Tapos yung stick medyo malaki-laki baga. Baka baga mamaya masira yung balat. Pero nung huli, nagawan din naman namin ng paraan na ayos din namin. Hoy, feeling! Pero ano naman nung alutuin namin, medyo madali-dali naman kumpara doon kapag kami nagalitsyon.
pero
Gawa ng yun, grabe talaga, sobrang init. Tapos kailangan mong paikot-ikot. Eh, gaya na ginawa. Ala, naiyak na naman. Dapat talaga bantay na bantay yun. Gawa ng pwedeng masunog agad yung kabilang part, ganyan. Ay, ariho namang sa unli wings, ay di kahit iwan na namin yan.
ay
Tapos bukas na namin balikan. Uy, hindi gayon.
after
Pero matuhog yung mga pakpak mga kamangyan, ay di ang last na ay arihong liempo. Gawa ng alam nyo naman, hilig din ni Kim talaga yung mga inihaw na gayaan.
go.
Kaya sinamahan ko na.
Grabe.
Grabe, best ate na talaga ako. Ay, habang busy-busy nga ni doon si Kim, ari naman nung si nanay at saka si Lula. Sabi ay mag-intindi na raw din sa pag-ihawan.
Umalis.
Umalis ho kasi si tatay, awan ko kung pasaan na naman yun. Baka naman nung inatanong nyo kung anong inagawa ko.
Un.
Hala ito, yu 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 Ala, yuy. Tapos alam niyo ko mga kamangyan, hindi ho talaga namin alam kung anong klaseng pag-iihaw yung agawin namin. Pero bahala na mamaya. Basta naglagay-lagay na dyan sila nanay ng uling, ganyan. Maya-maya nga niyo kako, atingnan ko muna si Kim kung tapos na baga doon sa kanyang inatuhog-tuhog. Wow, inatuhog-tuhog.
Ang dami na yan.
At na nga niyo mga kamangyan. Grabe, sobrang gandang tingnan. Huwag na tulutuin. Ay, aray na nga niyo yung inasabi namin. Sa sobrang dami nga niyo nung pakpak na nakalagay din sa stick ay parang mababali na baga. Pero syempre, agawan natin yan ng paraan. Walang magpapatalo sa pamilyang to. Uy. Ay, di, ayan, nung nagawa na nga niyo namin ng paraan ay di paypayan-paypayan na lang. Abantay-bantayan din naman kahit papaano.
Tapos
Punas-punasan niya ano ang sauce na yung pinagbabaran kanina. Para naman talagang manuot yung lasa hanggang doon sa pinakang loob. <laughs> Kaya rin na pala nagawa niya ng paraan mga kamangyan. Kaya nasolve na yung aming problema. Eh dahil nga dumating na din si tatay. Grabe paring June, ikaw na talaga yung superhero ng buhay namin. Ako si Darna. Ako, ala bakit iba naman yun? O baka nagata ka na naman kayo. Ano naman kamangyan? At nagagayat ka na naman diyan. Feeling ko yun na lang talaga yung mission ko sa life. Ang magagayat na naman ang magagayat ng mga garne. Ay, nag-request ko kasi mga kasamahan ko din eh, na mas masarap daw ari kapag may sausawan. Gawa ng syempre inihaw. At bilang mabait na tao. <laughs> Wow. O shit, sikit, gagawaan. Huwag na magligalig. Bali, pinagsama-sama ko lang naman ho din yung kamatis, sibuyas, asukal, paminta, sili, toyo, kalamansi, juice, at saka konting tubig. Ay, for the go. Grabe mga kamangyan, kaya gustong gusto ko rin talaga yung mga garneng nag-aihaw-ihaw kasi nga sobrang bango-baga ng usok. Abay, delikado lang kapag kayo ay gutom na gutom tapos garning maaamoy ninyo yung usok ay amoy karne. Talaga naman lalo makalam ang inyong sikmura din eh. Aroy ah. Maya-maya naman nga ni ho, arin si Lula at saka si Kim ay kulitan na ng kulitan din eh. Nung era si Lula, gusto yatang pahidan si Kim nung uling. Dahil nga ni umarte si Kim, ayaw na ayaw na madumihan. Ayan, talagang nakikipaglaban din eh kay Lula. Tapos tawa ng panganay kami diyan, gawa lang sabi niya, sobrang lakas daw talaga ni Lula, hindi daw talaga niya matalo. Sabi ko naman sa iyo, Kim, may agimat yan si Lula. Ay saglit na nga nila ang naman ng mga kamangyan at maluluto na ari dahil nga ni ho ay karneng manok, mabilis lang ang maluto yung garne.
Ne.
Nakakatuwa rin no talaga magluto din ng mga kamangyan. Gawa ng syempre, marami-rami kami.
Me.
Tulong-tulong na kami sa gawain. Tapos yung mga kapatid ko, mas natututo sila kung paano magluto. Wow naman! Pero marurunong naman na ho sila. Baka mamaya ako'y kurutin din ay aroy ah. Aba, at sino nakikikuha ng karne diyan? Aba talaga may tinira pa.
Ay.
Talagang walang makakapigil sa mga ihaw boys natin. Sabi ko pa nga ni din kay tatay, mukhang luto naman na kaya pwede na namin kuhanin. Gawa na tingnan nyo naman ho ang itsura.
Gawan.
Masarap kahit walang sauce. Huy, iba yun! Ay di kinuha ko na ho din mga kamangyan at grabe, sobrang ganda ng itsura talaga.
Ay.
Ay ba naman di wag nang tagtagin din sa stick, kainin na lang na nakagarni. Sabi ko nga niyo kay Kim, ay siya na lang yung kumuha ng yempot, yun ang may mabigat-bigat yun.
Big.
Ay di ka mga kamangyan, first time lang namin magluto ng gayaan.
Ay.
Nakakatuwa palang gumawa ng garne. Gawa na ang ganda ng itsura, medyo kakaiba siyang tingnan.
Ne. Oh.
Ay kapag garne mga kamangyan, alam nyo na, kumuha na ho kayo ng baho diyan. At kami ho, isabayan nyo na din eh, ba naman. Marami-rami ho, are, wag na kayo mahiya. Parini, tuloy. Huy. Pero alam nyo mga kamangyan, kung ayaw nyo talaga na inasawsaw are sa mga sauce, ganyan. Effective talaga yung inamarinate, yung inababad muna doon sa mga pampalasa dahil talagang yung karne, talagang may lasa siya. Talagang Pwede mo talagang ulamin, gayaan. Tapos mga kamangyan, baka nagataka ho kayo. Alay, ba mga aray, nagakain na din eh, wala pang kanin. Sa totoo lang, ng mga oras na yaan, nagasaing palaang. Pero dahil nga ni ho, gutom na gutom na kami, hindi na ho namin mahintay yung kanin.
Hindi
So nagpapak-papak na kami dyan. O diga, bago maluto yung sinaing, tapos na, busog na kami. Ay sabi pa nga ni ho din ni tatay, maganda raw palang gawin na rin kapag may mga outing. Aba, ay magandang idea nga ni ho yun. Gawa ng minsan, ang inagawa talaga namin isang buong manok.
Ay kako
Parang nga ni maiba rin naman, ay di yung pakpak ay ihawin ng garne.
tapos
Tapos yung pinakang katawan ng manok ay pwedeng prituhin, pwedeng adubuhin.
kaya sa mga
Mga kapatid ko dyan sa Marikina, kay na Kuya Bunjing at kay na Kuya Umpong, shoutout sa inyo. Umuwi-uwi na kayo din sa Mindoro para tayo makapag-outing na. Ay kahit nga ni wala kaming kanin din mga kamangyan, ay tingnan nyo naman, sobrang sarap talaga ng kain namin din eh.
Aba,
Ay wari ko'y mabubusog talaga kami din eh. Tapos yung inasaing, ay tayo pang mamayang gabi na natin yun.
na
Aba, syempre hindi lang kami yung masarap dapat ng kain din eh. Syempre, rin aso namin din sa isang tabi, kanina para naghintay. Bago pa nga ni ho namin ari tuluyang maubos mga kamangyan, sabi ni nanay makuha na raw siya ng plastic labo.
bago para
Magbalot-balot na doon ng mga apamigay niya.
aba
Aba naman sana or. Ay gayon no talaga yung gawain naman namin din mga kamangyan after ng luto. Si nanay o kaya naman si tatay, magabalot talaga yaan. Pamigay doon sa mga kakilala nila.
pamigay
Naks naman. Kaya nga no, sabi ko sa inyo mga kamangyan, kailangan talaga nasarapan ko ng luto. Gawa ng hindi lang kami yung nakakatikim. Pati man din ibang tao. Eh, siyempre nakakahiya kapag medyo matabang o kaya eh ano. Mamamay sabihin nila, hindi ba ako pwede mag-asawa? Huy! Kinabukasan ng mga kamangyan ay di ayan at maaga nga ni ho kami bumiyahe para ho hindi sobrang gabi. Gawa ng siyempre manggagaling pa kami din sa Mindoro.
In.
Tapos ang diretso ho namin noon, ay doon ho sa Marikina kay na kuya. Gawa ng kapag karno talagang may mga event. Wow, may mga event doon nga ni sa kabila.
Kaya sa mga kapatid ko dyan sa Marikina, maraming salamat.
Utang na loob ko sa inyo lahat ng ito.
Ay, si UE.
Sobrang kinilig nga ni rin ako din sa biyahe na ito mga kamangyan, gawa ng marami nga ning nakakilala.
Ala, ano ba?
So, syempre, mas na-feel ko na ang daming nagamahal sa atin, ang daming nakasuporta, ganyan.
Ala, naiiyak na ako dito para kayong ano, huy.
Medyo maaga-aga pa naman nung dumating kami ng Batangas Pier, pero pagdating ko namin din sa Marikina, ayan, gurping dilim na. Gawa ng pagkarating ko ng Batangas Pier, sumakay pa kami ng bus. Tapos after no, nag-grab na lang kami papunta din kay na kuya. Eh, pagdating namin din, abay, mga tulog na ata. Abay, hindi man lang kami hinintay, talaga yung humarok agad ay. Kinabukasan ng mga kamangyan, medyo natanghali na kami ng gising. Kaya kako nung medyo gabi-gabi na ulit. Kako ay lumabas naman kami, mamasyal-masyal ng kaunti. Gawa na sa mga susunod na araw, baka kapusin na kami sa oras.
Gawa
Gawa nga ni ho ng, syempre maatin doon sa premiere night. Tapos syempre hanggang madaling araw yun.
o
Tapos mauwi na ulit ng Mindoro. O, eh, paano na? Kinabukasan ng mga kamangyan, mga alas 4 pala ang nag-grab na talaga kami papunta ho ng SM Mega Mall.
alas
6 pa naman ho yung simula, kaso nga nila ang syempre ayaw namin na malate. Mas maigi na yung maaga kaysa ikaw talaga yung late. Nako, mahirap, masakit sa ulo, nakakakaba. Sabi ko nga ni ho, dahil nga ni first time namin, dapat naming agahan para kahit maligaw-ligaw kami, ay di ayos lang.
ba
Pagkarating ko nga ni ho din, aba, sinalubong agad ako ni Sir Josh. Isa ho siya sa mga staff ni Miss Tony at grabe, sobrang bait niyan as in. Talagang alagang-alaga kami niyan. Ay, for the go. Buti na nga nila ang aga namin, wala pa masyadong tao. So nagkaroon ho kami ng time na mag-ikot-ikot din eh, mag-picture-picture. Huy!
Tas are, grabe.
Habang nagpahinga kami, natanaw na namin doon sa dulo.
Paparating na sina Mami Pinte,
Sina Daddy Bono, si Uncle Jojo.
Hindi nyo alam yung sobrang kaba ko as in.
Alam nyo kung bakit ako lumapit diyan? Dahil nga ni nakilala nila ako. So story time, oh story time.
Diba nakatalikod ako. Pakinig ko, sabi ni Daddy Bono kay Mami Pinte.
Hoy, andyan si KaMangyan. Tapos sabi ni Mami Pinte, nasaan, nasaan?
Kaya humarap na ako, tapos lumapit na ako sa kanila.
Ay, grabe naman.
Tapos ayun, sunod-sunod na nagdatingan yung mga artista. Sunod ay si Ma'am Mariel. Tapos alam nyo ga, nung lumapit ako, pinakilala pa ako ni Mami Pinte.
Sabi niya, yan si KaMangyan. Uy, grabe naman, akala mo naman kilala.
Tapos are si Miss Pamintuan, sabi ko, napanood kita sa TikTok.
Tapos sabi niya, ako rin.
Alaan niyo ba, best friend na tayo.
Tapos dinala kami dito ni Sir Josh.
<laughs>
Be, andito pala yung mga sikat. Hindi sina Miss Cyril Manabat, sina Boss Toyo, sina Whamos. Grabe naman, pero syempre natahimik na ako doon at nahihiya ako.
Kasi mahihain po ako. Ay, ano ba?
Tapos alam mga KaMangyan, di kayo mga artista, kunyari biglang parang bagong dating, malabas ganyan.
So nagtataka tayo, saan sila nanggagaling?
Hala pala may inataguan sila, may inadaanan sila mismo dito sa mall. Para magmukha din na bagong dating sila. Hala, binuking! Kaya ngayon, oh, akala nyo bagong dating, pero sa tunay, kanina pa talaga kami. Tapos alam mga KaMangyan, sobrang na-touch talaga ako din dahil hindi ko nga akalain na may makakilala sa akin sa mga garne. Kasi syempre ang alam ko, taga sa amin lang, mga taga Mindoro. Tapos bigla na lang ang may masigaw, "Hoy, KaMangyan! Papicture! KaMangyan!"
Grabe nakakaya, masyado kayo. <laughs> Uy.
Grabe, hindi ko talaga in-expect mga wow, alam mo talaga. Kasi sa totoo lang ho, yung pag-invite pala ang Dini, isang malaking karangalan na. Tapos nadagdagan na naman, pinaglakad kami Dini sa red carpet. Kasi ang alam talaga namin, isa kami dun sa makikipicture dyan sa tabi.
Naku, promise, yun talaga yung ina-expect ko.
Tapos mamalay na lang kami, maglakad kami Dini, ay interviewin doon sa gitna, ang daming camera.
Tapos nakaka-excite kasi makakasama namin mamaya si Miss Tony doon sa panonood ng movie.
Tapos maya-maya, tinuro ako ni Miss Alex Gonzaga.
Grabe na yung kilig ko talaga as in.
Tapos sabi niya, mapunta kami sa inyo, sa Mindoro.
Oh, huwag kayo ma-excite. Inaayos pa namin ang schedule. Uy!
Tapos areho, gusto ko lumapit kay Miss Zainab para magpa-picture.
Tapos andun si Miss Alex, tapos pinakilala niya, oh, si KaMangyan, ganyan-ganyan.
Tapos nagulat talaga ako sa reaction ni Miss Zainab. Parang ano ba?
Oo, napapanood ko siya sa TikTok. Oh my God, ikaw pala yun! Taga Mindoro ka ba? Ang layo na marating mo. Napapanood kita!
Grabe, tuwan-tuwa talaga ako mga KaMangyan. Kasi nga ni, yung mga inapanood ko, napapanood din pala nila ako. Tapos nagulat ako, hiningi pa ng misis ni Boss Toyo yung aking number. Baka ako'y alodan. Huy, hindi. Hala, baka ibenta ko na yung kubo namin. Huy. Tapos areho si Whamos, pahawak ng kwintas mo. Hala, wag. Tapos areho si Queen Nine, nakafollow kami sa isa't isa sa TikTok.
Di nila ang pala kami magkakita. Ay, for the go.
Basta mga KaMangyan, sobrang saya ko. As in, talagang lumapit na talaga ako. Nagpa-picture na talaga ako sa kanila.
Dahil syempre, ang tagal kong inahintay yung moment na garne.
Tapos syempre, hindi na ulit mauulit yung garne. Sa sunod na ulit, matagal na ulit kung sakali.
Syempre, as Sulitin mo na talaga.
Dari dumating na rin sina Miss Toni, sina Sir Pepe Herrera.
Tapos syempre,
Pinanood yung My Sassy Girl, yung buong movie.
grabe,
Hindi ko in-expect talagang tawanan kami sa sinihan, ganyan.
may moment.
Moment na bigla na lang ang kasigawan, bigla na lang ang magaiyakan.
Tapos
Habang nagatawa ka, maya-maya may marirealize ka.
ay, alam nyo ga, kahit ako mismo, todo iyak man din.
Tapos yung isang line doon sabi,
Matuto kang bumitiw kasi siya matagal nang bumitiw sa'yo. Ikaw na lang yung nakakapit.
ay, grabe naman!
Ay, kung hindi nyo pa ho yung napapanood mga kamangyan, ako na yung nagsasabi, sumugod na kayo sa sinihan.
Hindi sayang ang pera nyo for the go.
Tapos nagulat ako dito, bakit may nag-interview?
Grabe, napaka-feeling.
At gaya ng dati mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, ano. O, siya, hanggang dito na lang ang ating video at madaling araw naman din, are, kami mauwi pa. Bye-bye, love you. Uy!